Sa statement na ito na itong si Panelo, alam nating taga-suporta ito ni Digong at syempre nga ng S M N I at ni Quiboloy. Dito sa kanyang pahayag na ito, um, kung babalikan natin kung paano, kung paano or ano yung linyahan na itong mga pulahan. Ako na nga ay kung may ninakaw sa atin si, si Marcos or, or ang mga Marcos, idi kasuhan daw natin, ipabarangay daw natin. Ganyan na ganyan. <laughs> Si Quiboloy po ay may mga nakabinbing kaso sa U S. Okay? Kaya dapat i-extradite. Yan po ngayon ang ipinaglalaban at ang isinusulong nga ng Senado at sa pangunguna, siyempre, ni Senator Risa Hontiveros. Pero ano yung pahayag na itong si Panelo? Matindi, no? Kung titignan mo, kahit papaano, may dunong naman sana itong mga katulad ni Panelo eh. Mga katulad ni Roque. Kaya lang kasi, napapagamit, sumasandal sa kung sino. Hindi sila masyadong kumpiyansa doon sa galing nila. Ayaw nila ng, ng patas na laban. Gusto nila yung madali ang laban. Madalian ang pagpasok sa politika. Alam natin, political interest ang intensyon nitong mga ito. Kaya, kaya nagpapagamit. Kaya ganito katindi. Alright, ganito ang kanyang binitawang salita. Panelo kay Hontiveros, do not use Senate for propaganda. Kung totoo ang mga aligasyon versus Pastor Apollo Quiboloy, magkaso kayo. Yon, di ba? Kasuhan nyo, ipabarangay nyo ang mga Marcos kung totoong may ninakaw sa inyo. Ang babaw! <laughs> Ang baba! Di ba? Napaka-sleazy. Di ba? Pasira na sa, sa propesyon ng mga lawyers ang mga katulad ni Panelo. Hindi ko talaga maubos ma-imagine kung anong nangyayari sa mga katulad na itong si Panelo, si Roque, meron pang isa yung si Topacio, di ba? Ano nangyari sa inyo? Ano ba? <laughs> Panelo kay Hontiveros, do not use the Senate uh, for propaganda. As if naman, si Risa Hontiveros po ang totoong nagtatrabaho sa Senado. Yan po ang trabaho niya at wala siyang or hindi niya ginagamit ang Senado sa pansarili niyang interes. Hindi katulad ng iba dyan. Okay? Kaya huwag niyo pong subukan ang isang babae uli, ang isang Risa Hontiveros, dahil talagang palaban yan. Mm-hmm.